Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July fourteen, twenty twenty-five, Lunes ng ikalabing limang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Exodo chapter eight, uh, chapter one verses eight to fourteen and verse twenty-two. Noong mga araw na iyon, ang Ehipto'y nagkaroon ng ibang hari na walang anumang alam tungkol kay Jose. Sinabi niya sa kanyang mga kababayan, "Nanganganib tayo sa mga Israelita. Sila'y patuloy na dumarami at lumalakas pa kaysa atin. Kailangan gumawa tayo ng paraan para mapigil ang kanilang pagdami. Baka tayo salakayin ng ating mga kaaway at umanib pa sila sa mga ito at pagkatapos ay umalis sa ating lupain." Kaya't naglagay sila ng mababagsik na tagapangasiwa upang pahirapan ang mga Israelita. Ipinagawa ng Paraon sa mga ito ang mga lungsod ng Pitom at Rameses, lungsod na tinggalan ng mga pagkain at kagamitan. Ngunit habang sinisikil, lalo namang dumarami at lumalaganap ang mga Israelita, kaya't sila'y kinapuutan at kinatakutan ng mga Ehipsyo. Dahil dito, ang mga Israelita ay lalong sinikil at pinahirapan ng mga Ehipsyo sa paggawa ng tisa at ng iba't ibang mabibigat na gawaing bukid. Iniutos naman ng Paraon sa mga Ehipsyo na itapon sa ilog Nilo ang lahat ng lalaking isisilang ng mga Hebrea at bayaan lamang mabuhay ang mga babae. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Uh, tayo po ngayon ay magsisimula sa ating pagbabasa at pagninilay sa aklat ng Exodo. So, natapos po natin nung Sabado ang uh, aklat ng Genesis. Ngayon naman ang ikawang, ikalawang aklat, no, sa Biblia, pag binuksan ninyo, uh, Exodo naman. At ito yung panimula ng karanasan ng mga Israelita, no, yung mga pagpapahirap na kanilang naranasan. Uh, dito nga po ma- matutunghayan natin, no, kung saan nga ba at paano nagsimula ang paghihirap ng mga Israelita dito sa bayan ng Ehipto. Kung saan, no, kung babalikan natin ng konti, Uh, dahil sa tulong ni Jose, no, isa sa labing dalawang alagad ni Israel o ni Jacob, ay nailigtas hindi lang ang bayan ng, no, ang, ng Ehipto, maging ang iba't ibang bayan ay nailigtas dahil sa kanya pong pinamalas na katalinuhan sa paghahanda para sa nalalapit na uh, taggutom o kung anumang uh, sakuna noong panahong iyon. At sa paglipas nga ng panahon, matapos na madala ang buong angkan ni Israel sa uh, Ehipto, ay nagkaroon na ng mga bagong tagapangasiwa, ng bagong uh, mga leader ng Ehipsyo, nagkaroon ng bagong paraon. At ito po yung uh, hindi nila naunawaan o nakalimutan na. Sabi nga, sabi nga dito, no, nakalimutan na nila ang kwento ng kung bakit naroroon ang mga Israelita. At mas nangibabaw sa kanila yung takot, mas nangibabaw sa kanila yung uh, mga pangamba na baka sila ay mahigitan pa ng mga Israelita, kung kaya't sila ay pinahirapan na. Kaya maganda po siguro na pagnilayan natin sa araw nito yung kahalagahan ng pagsasalin ng uh, ating pong uh, kasaysayan. Bawat isa ay mayroong kwento at uh, hindi natin ito maunawaan at uh, hindi tayo maiintindihan ng mga susunod na salinlahi kung hindi natin ikikwento yung ating mga karanasan. Paano nga ba tayo napadpad sa isang lugar? Paano nga ba tayo nasangkot sa isang relasyon? No, kung patuloy natin itong tatakpan, patuloy natin itong kakalimutan, lalo na no, yung mga masasakit na pangyayari, hindi tayo maiintindihan. Sa kasaysayan din, kahit nga sa anumang kasaysayan ng bansa. O, dito na lang sa ating bansa, uh, may tina- tinatawag nga tayo na uh, yung pagbabago at pagpa- pagpapanibago ng kasaysayan. Gusto natin palabasin na yung mga pangit na naging leader o naging tagapamahala, gusto natin pabanguhin sa ngayon. Kung kaya, nagkakaroon tuloy ng dalawang version, no, ng kasaysayan. Kaya lalo tuloy nalilito kasi may mga ipinaglalaban na akala nila ito yung katotohanan at yung isa naman ipinaglalaban din yung akala nilang katotohanan base sa kasaysayan na atin pong mga narinig. Kaya sana po, no, anuman ang ating kwento, pangit man yan o maganda, huwag nating hayaang itago lang o ibaon sa limot dahil pagdating ng araw, kakailanganin kasi natin ang tunay na kwento ng ating buhay. Kaya muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.